Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Ako. Hello.
Happy birthday to you. Happy birthday, Princess Alice. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay. Sayaw ka. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Blow ko na?
Wala. Mamaya na. Dito ka sa kabila.
Gusto ko na i-blow. Mapag-blow ko na, kain na tayo.
Ah. Uh-uh.
Ay, natutunaw na ang dumi.
Ayan. Dito ka sa gilid.
Ma, ang dumi, natutunaw na. Oh.
Okay, go.
I-blow.
I-blow mo na. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy...
Yay! Tanggalin ko na.
Anong sasabihin mo? Say thank you ka na.
Thank you, Mommy.
Tapos, anong wish mo?
My wish is, punta ako sa Philippines para mag-swim ako sa pool.
Okay. Tapos,
Tapos, magtrabaho ako doon. Tapos, bila ako gamit pang lolo.
yan, mailaw po ang ano niya, cake. Day to you. Happy birthday to you.
To me.
Happy birthday, happy birthday. Diyan ka lang. Sayaw ka dyan.
To me.
Habang wala pa naman. Yan, dali. Sayaw.
Kain ko na.
Sayaw ka na.
Okay. Ma, gusto ko na kainin.
Okay. Day to you. Dali na. Enjoy. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday. <laughs> Dahil, ang ano ko sa kanya, dahil sabi ko nga, walang party. Ang gusto ko lang, bilhan siya ng cake, tapos bilhan ang gusto niyang Kuromi na design. Tapos, ang gift ko sa kanya ay yung study nga niya. Yung study table niya, ta- medyo mahal. Tapos, ang gift ko si, sa kanyang pinaka-the best ay gusto niya magpunta sa Universal. So, yan. Mag-U S J kami. Gusto